Oo, kasabay nung ano, oh, nagligpitan sila, di ba? Yan, yan si Nila. Uy, harap ka. Yan. Yan, si Jami sa galaro. Yan, oh. Yan, si Jumar. Yan, ganito kami kasi nagliligpit sila ng kanilang mga gamit. Nakita nyo ang kalat ng kwarto namin, <laughs> guys. Para kasi silang... <laughs> Yan lang, isa tingnan mo. Yan. Hi mga kabingkay, good evening. For today's vlog, mag-unboxing tayo ng kanilang pinamili sa S M.
Ito, dito lang.
Ayan o, S M Superstore.
Yung nahakot challenge ko dito, di
Namili kami kanina kasi, sorry guys, ha, madilim ang ilaw, oh. Daniel, paano ba, paano itong ilaw dito paliwanag?
Hi guys.
Daniel, ano ba paliwanag? Tapos ito, bumili sila ng mga pantalon kasi dapat uuwi sila ngayong gabi. Kaso kararating lang namin, hindi sila natuloy. Ngayon, ito ang binili niya, ang pantalon sa Levi's, oh. three thousand four hundred ninety-nine. Ito, credit card, binabayaran lang nila every month sa kay ma'am. Tapos ito, dalawa ang binili niya para may discount ng forty percent. Yan, ganon. Yan, ganyan, Raniel. Yan, ito, oh. Ito ang dalawa. Kay Jamis, ito pantalon, ito. Tapos yung kay Raniel, oh, ito, Jam, oh. Ito, kay Raniel naman ito. Raniel of Milan, ganyan. Maliwanag. Lagyan mo ako ng ganyan pag sa cellphone ko. Tapos ito kay Raniel, oh, magkano itong kay Raniel? Mas mura pag dalawa. Kasi, maka-discount ka. Magkano itong kay Raniel? three thousand, ano to? three thousand four hundred ninety-eight.
four hundred ninety-nine.
Ito yung kay Raniel, oh.
Hi guys, ang ganda-ganda ng sapatos.
Ang ganda ng mga pantalon niya. Alam mo, ang ganda ng pantalon ng Levi's, oh. Marami silang gin-shopping, guys. Ito. Dalawa. Kasi naka-discount sila ng forty percent.
Gihakot challenge ko, mother, sapatos.
Oh. Si <laughs> Janela, nag, naghako challenge. <laughs> Naghako challenge ng sapatos. Ito kasi pang opisina niya to, guys, ni Raniel. Para mukhang gwapo naman siya dito. Mm, yan. Ito naman, eh, sa uli na natin kasi iuwi nila sa Ilocos to.
Kuya, sige mo, nag-unboxing
Yan. Ito kay Raniel na to. Oo. Tapos ito naman,
Ha! Try ko lang.
bukas na ako
ah, ito kay Jamis, binili niya to nung pumunta kami sa S M. Jam mo, sa, ay, sa akin ba to? Eh, sa'yo to, Jam, di ba?
Oo.
Kita dami tara.
Yan, ito kay Jamis. So, binili, binili niya ito nung isang araw nga pumunta kami sa S M din.
Kaya kita si Rami. Labas sa mo.
Ito siya, bayo, ano yan, five hundred.
Porque ta pantalon mo kasi mo pantalon ng bigatan.
Ang laki ng discount niya. Dating eight ninety-nine ngayon, nabili niya ng five hundred pesos ito.
Nagrikat taglaba-laba, oray siya.
Dalawa ang binili niya ito.
Hi guys, size eight ito oh.
At saka ito. <laughs> Ang kanya nila na.
Nasikit?
Yan, ito oh. Mura lang, maganda ang tila niya.
Ay, tela.
Yan. Sa'yo to, Jam.
Awan allowance yan, sakto.
Oh.
Hindi masakit. Maya, nagbagay kanya mo.
Ada na sakit.
Hindi yan.
Hi guys, ang ganda-ganda.
Tapos marami sila. Uy, maganda pala rin yan pag may ilaw.
Kaya talaga mo, kano ay punas-punasam la kano
Kaya bibili pala ako ng mailaw nga ganyan.
Yung maliit lang ring ano.
Oo, ring light. Yan. Ito, kasi kanya-kanyang tago na sila sa kanilang bag kasi para bukas mag-uwi nila, wala na silang ligpitin.
Baka malit makalimutan.
Oh, ito Raniel, sa'yo to kasi pang opisina ni Raniel. Nasaan na yung...
Kay Janela dyan.
Diyan nila, nasaan na? Ito ang...
Ay, hindi suot-suot-suot ko, oh.
Wait lang.
Ano, di ko tinanggal.
Ito binili. <laughs> Ay, ito, ito nakakatawa.
Natatawa mo na.
Sinukat ko to. Eh, size nine. Masikip-sikip sa akin.
Oo.
Kinuha ng babahi, babahita na yan, oh. Hmm.
Yeah.
Tapos, ito ang isa. Doon sa Olympian, di ba?
Hmm.
Olympian store, mas mura ang shoes nila. Sus! Ang mura nito, one thousand six hundred ninety-nine.
Pero original, no?
Okay, sige.
Original to, pila. Pila siya. Ang mura lang doon sa Olympian. Napiki na ano yata ako doon sa...
Parang pang
Bumili ako sa Nike. Eh, pagkamahal-mahal. Diyos mio. Tapos ito sinukat ko. Kinuha ni Janela size nine. Ngayon, malaki daw sa kanya. <laughs> Dalawa ang binili niya. Ito yung box ng isa. Ito yung box ng isa. Oh. Ito yung binili niya doon. Mas mura to. one thousand plus lang ito.
Ang galing-galing natin mag-unboxing.
one seven lang.
Di naman.
Oh. Yan, ito. Sa uli na natin kasi sigligpit sila ng kanilang mga gamit. Guys, bukas na sa oh, isa.
Kasi nag...
Ito. Ito, Adidas. Yan. Adidas size nine. Tumalawag daw sa kanya. Di. Hayaan mo lalaki naman ang paa niya.
Size eight lang.
Mm.
Ay, nine pala. Size eight ito.
Yan, ito na. Tapos, Nang Nel, sa'yo na saan na?
Sakto lang ito, oh.
Hello?
Yung...
Go!
Ito naman kay Sean, malaki. Yan, oh, ang laki ng paa niya. Oo, kasi pang school niya ito, ito.
Sipa lang.
Magkano bili niya siya nito? Magkano to? Ang bili niya siya?
two thousand plus.
two thousand plus. Yan, ito kay Sean kasi. Ibalik na natin sa plastic para hindi magulo.
Doon.
Oh. Ito naman ang binili niya sa Japan Home. Nakakatawa ito, guys. Ang binili niya, tingnan mo. Pag sad siya, ganyan. <laughs> Pag happy siya, ganyan. Ay. Oo, oo. Sasabihan mo lang siya. Ganon. Binili niya doon, tapos ito binili niya. Alam mo ba, bumili siya ng mga grocery doon sa Japan Home. <laughs> Mga pencil, baso, binalik namin doon sa Japan Home. Nakakatawa ng batang to. Ito, pasalubong niya daw sa mama niya. Yan, isa, isa uli rin natin to para hindi siya magulo.
Hindi, pakita mo.
Mm. Tapos, bumili siya ng, bumili siya ng volleyball para may volleyball daw siya sa Ilocos. Ito, o binili niya, five hundred, five hundred yata to. Kasi may pera naman yung bata eh. Napanalunan niya sa laro. Ito kay Sean to. Sana yung sa'yo. Yung madali mo dito, i-unbox natin lahat. Para makita nila doon, may remembrance sila. Ito naman sa kapatid ni Ma'am kay Jomar. O yan. Ito, ganun din lahat. Levi's itong binili, binili nila yan. O.
Levi's yan. R R J.
Ah, ano to? Jag pala ito. Ay, R G.
R R J.
Ah, magkano ito binili niya?
two hundred lang.
Ito, eight hundred nga. Dati siyang one thousand seven hundred ninety-nine, ngayon eight hundred na lang. Di ba maganda guys? At saka maganda ang tila ng R R G. Yan oh, skinny jeans sa skinny jeans. Kaya sila maganda daw din niya guys. Oh.
Pang everyday.
Everyday niya patrabaho niya daw. Ngayon, balik na ulit. Alam mo, ang dami kami dito sa kwarto guys. Oh, balik natin para hindi mag-ano kasi kanya-kanya silang ano sa mga bagahe nila. Pagpunta dito, kaunti lang yung dala nila. <laughs> Ang dami na! Tapos ito din, bumili din yung kapatid ma'am ng pantalon sa Levi's. Mm. Ganon din, para siyang buy one take one. May discount siya nga forty percent. Sayang naman kasi ang forty percent pag hindi mo kinuha ng isa pa.
Mm-mm.
Yan, ito.
Nakakainis siya.
Kasi pang, pang punta nila pag may mga party, ganyan, oh, Levi's na.
Pag nagsimba,
Yan. Kasi nag-sale kasi ang Levi's, sayang naman. Tiba-tiba, ano yung Levi's doon sa S M, may, ano yan sila, di ba malaki ang ano nila.
daming bumibili, no? Daming bumibili.
Nung bumili, nung pumunta tayo, dami nang bumili.
Oo.
Yan, dali mo Juma sa sapatos mo. Yan pa.
Awan nga mo dito, naglupalat.
Wait lang, ito oh kasi. Hindi kay Shanto, yan oh.
Bumulog tayo sama ti maleta ng T M nga dakulong.
Oo. Ito naman, Converse ang binili niya.
Nakatalo man eh.
Ang tagal niya maghanap ng sapatos kasi alam mo, iniikot na namin ang Glorieta at saka S M, hindi nakapili. Bumalik ulit kami sa S M, doon siya nakapili. Hindi pala nagtatanong. Oh, ito oh.
Andun lang pala.
Magkano to? Ay, mahal. three thousand, three thousand seven hundred ninety. Itong binili niya guys. Oh. Doon lang naman siya bumalik doon sa ha, harap ng Levi's doon sa S M. Ang tagal namin nag-ikot-ikot. Ang tagal niya nag-ikot-ikot doon guys. Oh, yan na. Wala na. Ang kay nang dali mo na yan sa'yo.
Ito yung download mo.
Ay, bumili pala siya ng cellphone. Dali mo yung cellphone mo, Jomar. <laughs> Yan, box natin. Hindi si Jomar na nag-unbox. Ito naman kay Nang Nel. S M. Kasi pangarap niya talaga magka-Levi's.
Kaya ito yung store.
Pareha kami first time kami nagka-Levi's.
Awan kita gi download nga ko rhyme na ta ko.
Kasi ayaw ni ma'am nga iba-ibang bilhin niya, Levi's. Ang ganda ng binili niya guys. So, hay, ang mahal. four thousand. <laughs> Oh, yan oh. Dalawa to. Pero may discount kasi to guys. Kaya sayang ang discount. Dapat kasi isa-isa lang bilhin namin. First time kami lahat nagka-Levi's guys. Hmm?
First time ko nagka-original na sapatos.
Levi's. First time ni Janela nagka-original ng sapatos. Yan, ito kay Nang Nel.
<laughs>
Dalawa. Ang ganda. Ang ganda.
Ay, may, may taga-ilaw ka dyan.
Smooth ng tila niya. Grabe. May taga-ilaw ako. Alam mo kung sino taga-ilaw ko guys. Si Raniel, oh. Uh, <laughs> Marami akong audience kasi gusto nila i-post ko si Sean.
Mamaya may bibidyo ka na mag-ano tayo ng...
O yan. Ay, saan pa yung mga binili mo? Hindi ko na i-edit-edit yan. Diretso na.
O, saan na yun ang sa'yo pang iba?
Ito lang.
Yan lang binili mo?
Oo, oh, bakit ba bumili pa ako ng iba? Ito lang.
Wala na yun lang.
Ah, wala na.
Wala.
Yan lang guys.
Hindi na ila.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aming vlog.
Ito lang.
Thank you, thank you very much. At Happy New Year! O, Ran Ranielo! Happy New Year! Yan.